May sukal pa dyan ah. Diba? Kikiam. Hotdog. Pinoy hotdog.
Wala palang pagkain si...
Wala. Konti sibuyas eh. Bawang. Fishball.
Ito yung lemon mo. Ay, melon.
Saan ba? Ay, nasa motor. Sorry. Oo, kinabahan naman ako. Kaniwan ako. Kunin ko lang yung aking melon. Melon, melon. Pang, pang, ano yun? Pang juice. Ayun, nasa motor pala. Compartment. Mahal ang gulay ngayon.
Oo.
Ginto.
Gulay, saka isda ngayon, napakamahal.
Mahal. Sakit sa ano. Pinili kong gagawin namin juice. Melon. Melon, melon, melon. Oh. Ito.
Ay, iba kasi siya.
Ano yun?
one five nine.
Ha? one fifty-nine? Kape tayo guys.
Ano yan? Tama.
So guys, gawa tayo ng pang-coat sa ating kwek-kwek saka hotdog.
Pwede yung prituhin. Balik yung unahin. Okay, tutuhin na kita. Baby, where are you going? Dito lang.
Tapos, natin ng bang ano, magic.
Ha?
Magic tuloy.
Get your slipper. Slipper mo na yung slipper mo dun kila tita mo. Go na yung shoes, dali. Go get your shoes over there. Go, go, go. Get your shoes. Dudu. Ano? Yun eh.
Lagyan natin ng yes.
Shoes. Shoes.
Oh, yeah.
Shoes!
Ng paminta.
Uy, ano, okay na yan?
Hmm. Tanggalin mo lang yung takip. Kapit nga ako ng kutsara. May yung kutsara natin sa ano? Yung kulay blue. Yung plastic na maliit. Guys, sa scramble. Wala.
Dito. Na parang ilan na kinuha mo yun.
Hmm.
Wala.
Sige, kutsara na lang. So, natin ang food color.
Wala ka na palang stick?
Hindi na lang. Ah, dyan, ginamit ko na kasi ano eh.
Saan yung stick na?
Ayun. Stick doon sa ano? Lalagay sa cart ko. Halo-haloin lang natin to guys.
Ito na lang.
Natin lalagyan ng tubig.
Po. Yes! I love you! Stand up, stand up. Stand up. Stand up. Stand up.
Oh! Maliban sa buhay mo ah. Hmm? Bakit?
Ay na, mag-wash na. Come here na. Ligo na tayo, di. Dali na. Come here na. Mag-wash na ng puwet. Dali na. Katay gagala. Dali na. Hoy! Agoy! Babe, madali dyan. Go back. Go inside. Wash na ng puwet. Kaya tayo.
Nagluluto na po ang aking asawa ng fishball. So ano, ito po yung ating egg.
Ay! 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 Agoy! Uy! Uy, may tae yung baby. Agoy! Alika lang. Good na lang.
Ito muna. Mamaya na to. Ito na yung gagawin namin.
Palamig. So yun guys, tapos na kami magluto ng mga papantinda namin dyan sa labas. So magre-ready naman ako para ilabas yung cart ko. Ito, food cart. Yung cart kong mini cart. Food cart, yan. Wala siyang pangalan. At pinangalan natin, no? Pintura sana. Para unique ba?
Stick wood eh. Maliit ba to?
So ito po siya.
Ganito na.
So yun, ready ko lang to para ilabas. Yan po, dito po pumipesto. Wala lang kulay. Pag minsan doon, dito. So yun guys, nagtitinda na ako ngayon dito. Ready na ang paninda ko. Yan. Tapos na yung pagluluto. Tinda naman.
Nakapayat ka naman bagay sa'yo.
Ah.
Lalo kay kahit kay bagay.
Lago na ng buko. Wala nang gupit-gupit to.
Apa ng ano.
Dito lang ako sa labas namin. Ay, labas sa kalsada highway. Ang kalsada namin. Limitado lang naman tao. Kaya limitado lang din yung luto ko. Limitado ang tao, limitado rin ang luto. Huwag kayo luto ng bara-bara. Yun ang ano ko dito. Survey. <laughs> So yun, hanggang dito na itong video na to. At mamaya na ulit, update ko kayo pag napaubos ko na itong aking binibenta. So yun guys, thank you for watching. Ingat palagi. God bless. Salamat po sa mga nagbibigay ng suporta. Mga followers ko, thank you po.